Para kay Putin ng Rusya, ang digmaan sa Ukraine ay tungkol sa momentum na kinakailangan niya. Kailangang makita na nananalo ang Rusya sa labanan ngayon dahil may mga panawagan mula sa iba't ibang panig na magkaroon ng kasunduan para sa kapayapaan. Kung nananalo ang Rusya, naniniwala si Putin na magkakaroon ito ng mas malaking kapangyarihan sa mga susunod na negosasyon para sa kapayapaan. Ito ang dahilan ng malawakang opensiba ng Rusya ngayong tag-init. Pero may problema si Putin. Nawawala ang momentum ng Rusya. Bakit? Ang opensiba ng bansa ngayong tag-init sa Ukraine ay bumabagsak sa paligid ni Putin at nagsisimula na itong magmukhang ganap na kabiguan. Magiging malaking opensiba sana ito. Noong Hunyo 30, iniulat ng The New Voice of Ukraine na nagpadala si Putin ng 50,000 sundalo sa paligid ng Sumy, Northeast Ukraine. Ang lungsod at ang Sumy Oblast, kung saan ito kabilang, ay pangunahing target ni Putin para sa kanyang opensiba ngayong tag-init. Layunin ng leader ng Russia na lumikha ng buffer zone sa Sumy upang maprotektahan ang hangganan nito laban sa Ukraine. Ayaw ni Putin na maulit ang kontra-invasyon sa Kursk noong Agosto 2024. Habang mas maraming bahagi ng Sumy ang makuha ng Russia, mas maliit ang posibilidad na maulit ito. Alam na alam ni Oleksandr Syrskyi, punong komandante ng Ukraine, ang sinusubukang gawin ng Russia. Ang estratehiya nila ay pag-urin ang tropa gamit ang kanilang dami, sabi niya. Nang tinanong tungkol sa opensiba ni Putin sa Sumy, sinabi niyang ito na ang estratehiya ni Putin noon pa man. Itinuro ni Syrskyi na ang opensiba ng Russia ngayong tag-init, kasama ang mga aksyon ilang buwan bago ito, ay nagpalawak sa frontline ng digmaan sa Ukraine ng halos 100 milya. Kaya't nakikipaglaban na ngayon ang Ukraine sa 750 milyang front na idinisenyo para subukan ang kanilang depensa sa bawat punto. Ayon sa The New Voice of Ukraine, tumindi ang mga pag-atake sa Sumy Oblast noong Hunyo. Binalaan ni Putin na malapit nang sakupin ng Russia ang pangunahing lungsod ng oblast. Ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, ginagamit ng Russia ang mga missile mula sa North Korea sa mga pag-atake nila sa Sumy Axis na kumakatawan sa 23% ng lahat ng opensiba ng Russia. Gayunpaman, ang mga pagsulong ng Russia ay hindi ayon sa inaasahan ni Putin. Nagawa ng Ukraine ang ilang kontra-opensiba. Nabawi nila ang Andriivka ilang araw lang matapos itong masakop ng mga puwersa ni Putin. Babalikan natin ang Sumy mamaya. Hindi lang ang hilagang silangang oblast ng Ukraine ang target ni Putin, kundi pati ang Donetsk, gaya ng mga nakaraang taon. Partikular, gusto ni Putin na sakupin ang lungsod ng Pokrovsk, na isang mahalagang sentro ng lohistika ng Ukraine at maglalapit sa Russia sa administratibong hangganan ng Donetsk.
Kapag nakuha ang Pokrovsk, makukuha na rin ang Donetsk. Mukhang iyon ang lohika na sinusunod ni Putin, kaya malamang na nagtipon siya ng napakaraming 110,000 sundalo malapit sa lungsod. Ayon sa ulat ng Cable News Network noong Hunyo 28, naniniwala si Shersky na ang mga rehiyon sa paligid ng Pokrovsk ang pinakamainit na bahagi ng malawak na frontline na nilikha ni Putin. Ayon sa Cable News Network, mahigit isang taon nang sinusubukang sakupin ng Russia ang lungsod. Sa pamamagitan ng pagsakop dito, nabali ni Putin ang depensang itinayo ng Ukraine sa Donetsk. Kung mahulog ang Pokrovsk, maaaring tumuon ang Russia sa pag-atake sa iba pang mahalagang lungsod sa linya ng depensa, gaya ng Sloviansk, Kramatorsk at Konstantinivka. Makokontrol din ng Russia ang huling natitirang minahan ng coking coal ng Ukraine kung makukuha nila ang Pokrovsk. Bukod dito, ang pagkawala ng isang mahalagang linya ng lohistika ay lalong magpapahina sa Ukraine na magpapadali sa pagsalakay sa ibang nabanggit na mga lungsod. Malinaw na may sapat na lohika sa likod ng opensiba ni Putin ngayong tag-init. Si Putin, ang leader ng Russia, ay determinado sa kanyang mga layunin. Nakapagtipon siya ng mahigit 170,000 sundalo para sakupin ang Sumy at Pokrovsk. Ito ay malaking hamon para sa mga puwersa ng Ukraine. Sa ngayon, posibleng magtagumpay si Putin sa kanyang tag-init na opensiba. Ayon sa The Telegraph noong Hunyo 29, nasa tamang landas ang Russia para basagin ang sariling record na naitala noong nakaraang buwan sa dami ng opensibang operasyon na inilunsad nito sa Ukraine sa loob ng isang buwan. Nagsisimula na rin itong makakuha ng mas maraming teritoryo. Ayon sa The Telegraph, nakakuha ang Russia ng 5.5 milya kwadrado ng teritoryo kada araw noong Mayo, na katumbas ng mahigit 170 milya kwadrado sa buong buwan. Ito ang pinakamalaking nakuha ng Russia sa isang buwan mula Nobyembre 2024 ayon sa The Telegraph. Tuloy-tuloy ang pag-usad ng Russia sa Donetsk. Nakakuha rin ang Russia ng ilang teritoryo sa Sumy. Mukhang ayon sa plano ang opensiba ng Russia, may nakukuhang tagumpay at ginagamit ang kalamangan sa bilang dahil sa mas mataas nilang dami ng opensiba sa mahahalagang lugar. Ngunit ang magagandang balita para kay Putin ay naging pantakip lamang sa isang bagay na ayaw niyang aminin. Nawawala na ang opensiba ng Russia ngayong tag-init dahil halos wala na ang momentum na nakuha nila noong simula ng panahon. Ayon sa The Telegraph, nawawala na ang momentum ng Russia noong simula ng tag-init. Nakausap nila si Angelica Evans, isang Russia analyst mula sa Institute for the Study of War. Ayon kay Evans, kahit na malaki ang bilang ng tropa ng Russia, hindi pa rin nila kayang makamit ang layunin ni Putin ngayong tag-init. Wala aniyang kakayahan ang mga Ruso ngayon na magsimula ng bago at kakaibang operasyon. Ang opensiba ngayong tag-init ay pagpapatuloy lang ng mga ginawa noong tagsibol.
Masamang balita yan para kay Putin. Hindi naging maganda ang tagsibol para sa Russia sa pagsakop ng teritoryo. Makikita ito sa mga numero ng Mayo na ibinahagi natin kanina. 170.5 milya kwadrado ay halos kasing laki ng San Jose, na kahanga-hanga sa unang tingin. Subalit, walang mahalagang pamayanan, lungsod, o kuta ng Ukraine ang nasa mga teritoryong ito. Ang mga lugar na ito ay nasakop ng Russia dahil mas mahina ang kanilang depensa kumpara sa mga rehiyong talagang nais nilang angkinin. Ang Russia ay nakaranas ng malalaking pagkawala ng teritoryo sa mga nagdaang buwan ng tagsibol. Ayon sa tinig ng Ukraine, 67 milya kwadrado lang ng Ukraine ang nasakop ng Russia noong Abril. Noong nakaraang buwan, ang bilang ay nasa pagitan ng 55 at 78 milya kwadrado. Nagaganap ang mga pagsakop habang nawawalan ang Russia ng hindi bababa sa 1,000 sundalo araw-araw. Noong Mayo 30 ang Ukraine ay nagdulot ng humigit kumulang 1,250 casualty sa Russia, ayon kay Pravda. Kung gagamitin natin ang 1,000 sundalo bawat araw bilang tinatayang at konserbatibong pagtataya, makikita natin kung gaano kalaki ang pinsalang idinulot ng tagsibol sa Russia. Nakuha nito ang 305.5 milya kwadrado ng Ukraine sa loob ng 3 buwang papasok ng Hunyo. Sa loob ng 3 buwan, umabot sa 92,000 sundalo ng Russia ang nawala para lamang masakop ang teritoryong iyon na binubuo ng 92 araw. Iyan ay katumbas ng mahigit 291 sundalo kada milya kwadrado ng Ukraine na nasakop. Ito ang punto ni Evans tungkol sa kapasidad. Sa madaling salita, ang 160,000 sundalo na naipong ng Russia para sa summer offensive sa Sumy at Donetsk ay hindi na kasing lakas. Halos 2/3 ng bilang na iyon ang nawala sa Russia noong tagsibol. Hindi kasing lakas ng inaakala ang puwersa ni Putin. Habang pinaigting ng Russia ang mga pag-atake ngayong tag-init, mas maraming casualty ang idudulot ng Ukraine kumpara noong nakaraang 3 buwan. Babalikan natin yan mamaya sa video. Balikan muna natin ang Sumy. Nabanggit natin na nagtipon si Putin ng 50,000 sundalo sa Sumy Oblast para gumawa ng buffer zone sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ipinahiwatig ni Putin na nais niyang sakupin ang Sumy. Sa St. Petersburg Economic Forum, idineklara niya na ang Sumy ang susunod na sentrong panrehiyon at wala silang layunin na sakupin ito. Hindi ko ito isinasantabi. Posibleng hindi isinasantabi ni Putin, ngunit nagawa na ito ng Ukraine para sa kanya. Ang 50,000 tropa sa Sumy ay ganap na naantala, kaya halos wala silang nasasakop na teritoryo. Ayon kay Shersky sa British Broadcasting Corporation noong Hunyo 26, ay naistabilisa na ang linya ng labanan sa Sumy at napigilan ang opensiba ng Russia ngayong tag-init sa rehiyon. Sabi rin ni Shersky na sinagot na niya ang mga dating puna na hindi ganoon katibay ang fortipikasyon ng oblast. Ang pagtatayo ng mga karagdagang fortipikasyon, kill zone at anti-drone corridor para protektahan ang mga sundalo at masigurong mas maaasahang lohistika para sa mga tropa ay mga halatang gawain na isinasagawa. Sabi ng British Broadcasting Corporation, sinabi niya ito habang pinag-uusapan ang ginagawa ng Ukraine para protektahan ang Sumy. Ang punto ay tila nakita ni Putin na maaari niyang samantalahin ang mga kahinaan sa Sumy Oblast ngayong tag-init. Nagkamali siya. Ang kanyang 50,000 sundalo ay napigilan na pagdating ng katapusan ng Hunyo. At ang Ukraine ay nagtayo pa ng mas marami at mas matibay na kuta sa oblast. Hindi mangyayari ang paglikha ng buffer zone na nais ni Putin upang maiwasan ang muling paglakas ng Russia. Hindi masasakop ng Russia ang lungsod ng Sumy ngayong tag-init. Lumalala ang sitwasyon para kay Putin habang humihinto ang kanyang pag-usad sa Sumy. Kailangan din niyang harapin ang kontra-atake ng Ukraine sa kanyang mga puwersa. Ayon sa Kyiv Independent, noong Hunyo 30, nakuha na ng Ukraine ang inisyatiba sa Sumy at nagsisimula ng itulak paatras ang mga puwersang Ruso. Maliban sa pagpapalaya ng Andreevka na nabanggit kanina sa video. Umakyat na ang Ukraine sa nayon ng Oleksivka na mga 18 milya mula sa lungsod ng Sumy. Huminto rin ang pagsulong ng Russia sa hangganan ng Kursk at sa pinalawak nilang linya ng harapan sa hilagang silangan ng Ukraine. Sa kabila ng pagpapadala ng Russia ng ilan sa kanilang pinakamahusay na brigada, eroplano, long-range na artilyerya, at attack drone sa Sumy, ito ang nangyari. Nagkomento si Zelensky tungkol sa nangyayari sa Sumy Oblast na nagsabing hindi nagtagumpay ang opensibang plano ng Russia sa lugar. Salamat sa bawat unit ng Ukrainiano na nag-ooperate sa lugar, kaya hindi makakapasok si Putin sa Sumy. Ang kanyang 50,000 tropa ay napigilan na at walang palatandaan na kaya nilang mabawi ang kaunting momentum na meron sila noong unang bahagi ng Hunyo. Gayunpaman, palaging may banta. Ang Donetsk-Pokrovsk ay nasa radar ng Russia ngayong tag-init. Pati na rin ang isa pang mahalagang sentro ng rehiyon ng Ukrainiano na Konstantinivka at iba pang mga lungsod sa Donetsk na nabanggit natin kanina sa video. Sa 110,000 tropang nakatalaga sa rehiyon, siguradong magtatagumpay ang Russia kahit walang nakamit sa Sumy. Pero maling iniisip iyon ni Putin. Ayon kay Evans sa The Telegraph, nakatuon ang Russia sa Ukrainian Fortress Belt na kinabibilangan ng Kramatorsk, Konstantinivka at Sloviansk. Pero hindi pa talaga nila naipapakita ito mula noong unang mga buwan ng digmaan. Para makagawa ng mabilis at malawakang pagsulong, kailangan nilang sakupin ang mga lungsod na ito. Ayon sa isang di pinangalanang Ukrainian non-commissioned officer na nakipag-usap sa The Telegraph, malaking puwersa ang kailangan ng Russia para makagawa ng pag-usad sa rehiyon ng Donetsk. Ayon sa Ukrainian non-commissioned officer, kakailanganin ng karagdagang 100,000 tao para masakop ang Kramatorsk. Ayon sa non-commissioned officer, kailangan nila ng 40,000 para makuha ang Avdiivka.
70,000 para sa Bakhmut, kasama ang ilan sa mga mahusay na sinanay at magagaling na Wagner mercenaries. May ilang kawili-wiling punto ang non-commissioned officer dito. Ang una ay ang dami ng sundalong kailangan ng Russia para makakuha ng teritoryo sa Donetsk ngayong tag-init. Sa ngayon, may 110,000 tropa si Putin na nakapwesto malapit sa Pokrovsk. Kung kukunin niya ang Kramatorsk, isa sa apat na lungsod na tinatarget niya sa Donetsk ngayong tag-init, kakailanganin niya halos lahat ng mga sundalo. Kakailanganin niya ng ilang daang libo pa kung babagsak ang Pokrovsk, Konstantinivka at Sloviansk. Babalik pa rin ito sa sinabi ni Evans kanina. Kahit gaano pa kaimposible ang lamang ng bilang ng Russia, hindi pa rin ito sapat para makamit ang mga layunin ni Putin. Mahalaga rin ang punto tungkol sa mga bayarang sundalo ng Wagner. Ang mga pangunahing tagumpay ng Russia sa Donetsk noong digmaan sa Ukraine ay nakamit dahil sa mga veteranong sundalo na may kasanayan at dami sa labanan. Nawawala na ang husay sa kampanya ni Putin ngayong summer 2022. Nakikita natin iyan sa Konstantinivka, ayon sa ulat ng Telegraph. Ang Ukraine ay may mahigit na 20 sundalo laban sa isa sa ilang bahagi ng rehiyong iyon. Ngunit napaglalaban pa rin nila ang kanilang posisyon. Ang kasalukuyang mga sundalong Ruso ay hindi na kasing bihasa o eksperto ng mga naunang sundalo nito noong simula ng digmaan at nakikipaglaban din sila gamit ang kakulangan sa kagamitan. Ayon kay Nick Reynolds ng Royal United Services Institute, sinabi niya sa Telegraph na ang mga Ruso ay nasa alanganing posisyon dahil sa laki ng kanilang natatamong kasawian. Hindi nila kayang panatilihin ang pressure dahil limitado ang stock nila ng mga nare-refurbish na armas, lalo na ang artilyerya at armored na sasakyan. Pareho ng paubos ng paubos ang supply ng mga ito. Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukraine, nawalan na ang Russia ng 29,754 na sistema ng artilyerya at halos 23,000 armored fighting vehicle. Hanggang Hulyo 1, halos 11,000 tangke na rin ang nawala sa kanila. Simple lang ang punto. Walang saysay ang pagkakaroon ng 10-10,000 tropa para sa opensiba ngayong tag-init kung walang sapat na armor para sa kanilang pag-atake. Iyan ang dahilan kung bakit nawalan ng malaking momentum ang Russia, kahit may kalamangan pa sila sa bilang ng mga sundalo. Ang digmaan na sinimulan ni Putin na puno ng pag-ubos ay nagdulot na ng matinding epekto. Pinagsasamantalahan ng Ukraine ang pagkakataon at itinutulak paatras ang mga puwersa ng Russia. Ito ang kahulugan nito para sa kinabukasan ng digmaan. Sa isang banda, hindi agad-agad makakalikha si Putin ng kanyang Sumy buffer zone at tiyak na hindi ito mangyayari ngayong tag-init.
Ang zone ay magsisilbing suporta sa mga rehiyong mahina ang depensa sa hangganan ng Russia, tulad ng Kursk. Isa sa mga pangunahing layunin ni Putin ngayong tag-init ang paglikha nito. Nasa Hulyo pa lang tayo at malinaw na kulang ang kakayahan ng Russia para makalikha ng buffer zone na iyon. Nararamdaman na rin nito ang epekto ng kabiguang iyon. Noong ika-22 ng Hunyo, iniulat ng British Broadcasting Corporation na hindi naging kasing tagumpay ng inaangkin ng Russia ang pagpapaalis sa mga puwersa ng Ukraine mula sa Kursk. Ayon kay Syrskyi, kontrolado pa rin ng Ukraine ang isang maliit na bahagi ng Russian Oblast na nasakop nila noong Agosto. Problema iyon para kay Putin. Ang ilan sa 50,000 sundalo na dapat lumalaban sa Sumy ay naililihis papuntang Kursk para harapin ang mga puwersa ng Ukraine. Ayan, sinubukan ni Putin na palawakin ang mga frontline ng digmaan sa Ukraine gamit ang kanyang opensiba sa Sumy. Ngayon, humaharap siya sa labanan sa isang front na di inaasahan niyang muling sisibol. Magagamit ng Ukraine ang teritoryong hawak sa Kursk para gumawa ng pincer, kung saan aatake ang mga puwersa mula sa oblast na iyon sa Russia, habang nagsasagawa ang Ukraine ng mga pag-atake mula sa loob. Sumy, muli, pinipigil lang nito ang momentum ng Russia ngayong tag-init at hinahadlangan si Putin na makagawa ng buffer zone na gusto niyang itayo. Para sa Russia, ang lahat ng ating nakikita ngayon ay may iisang ibig sabihin lamang. Magpapatuloy pa ang sigalot sa Ukraine, malamang hanggang 2025 at kahit papaano ay aabot pa ng 2026. Ayon kina Tim Lister at Kostya Gak ng Cable News Network noong Hunyo 30, ang opensiba ng Russia ngayong tag-init ay hindi gaanong kahanga-hanga sa kabila ng pagtaas ng dami ng mga pag-atake nito. Ayon sa Cable News Network, sinabi ni Putin na bukod sa Sumy, magpapatuloy ang laban ng Russia hanggang makuha ang buong Donetsk at ang mga pinagtatalunang rehiyon ng Kherson at Zaporizhia. Ayon sa Cable News Network, ang mabagal na pag-usad ng Russia na walang indikasyon na bibilis ngayong tag-init ay nangangahulugang aabutin ng mga taon bago nila makamit ang kanilang layunin. Ayon sa kanila, mukhang natigil na ang mga negosasyon para sa tigil putukan. Ang Administrasyong Trump ay mas nakatuon ngayon sa sitwasyon sa Iran kaysa sa pagsusumikap na makamit ang kapayapaan sa digmaan sa Ukraine. Pinapalakas ng Russia ang opensiba ngayong tag-init. Ayon sa Cable News Network, pinapalakas ng Ukraine at Russia ang kanilang mga industriya ng depensa para sa kanilang tunggalian. Ngayong papasok na sa 2025 ang Rostec, ang pinakamalaking konglomeradong militar ng Russia, ay gumagawa na ng halos 80% ng mga sandatang ginagamit ng Russia laban sa Ukraine. 10 beses na ang itinaas ng produksyon ng kumpanya mula noong 2021 Dahilan para kumita ito ng nasa 31 hanggang 46 na bilyon noong 2024 pa lamang. Nangangahulugan ito na kayang ipagpatuloy ng Rusya ang giyera kahit mabigo ang kanilang opensiba ngayong tag-init. Ang tanong ay, gaano katagal matitiis ng ekonomiya ng Rusya ang sitwasyong ito? Halos isa sa tatlo ng federal na budget ng Rusya ay nakalaan para sa militar, kung saan ang puhunan sa depensa ay umaabot sa 6.3% ng kabuuang gross domestic product ng bansa. Inihayag ni Putin noong Hunyo 27 na balak niyang bawasan ang gastusin ng Rusya sa militar sa mga susunod na taon sa gitna ng panganib ng pagbagsak ng ekonomiya ng kanyang bansa dahil sa masalimuot na sitwasyon. Dahil dito, nagkaroon ang Rusya ng 20% base interest rate at buwanang implasyon na umaabot sa 9 hanggang 10%. Nangangahulugan ito ng mas mababang budget para sa militar ng Rusya, habang sinusubukan ni Putin na makamit ang mas maraming tagumpay. Nakikita na natin ngayon na natitigilan ang Rusya sa Sumy at hindi natutupad ang mga layunin nito sa Donetsk ngayong tag-init. Tumatagal ang pananakop ni Putin hanggang 2026. Ang pagbawas ng paggastos at mga isyung pang-ekonomiya ng Rusya ay pahihirapan lalo ang sitwasyon ng mga sundalo sa lupa. Kapag nabawasan ang kanilang kagamitan at bilang, mababawasan ang presyon sa Ukraine na magbibigay ng mas maraming pagkakataon para sa mga kontra-atake at pagpapaurong sa kanila. Posibleng mga senyales sa hinaharap ang nakikita natin sa pumapalpak na opensiba ng Rusya ngayong tag-init habang bumabaliktad ang momentum ni Putin. Gayunpaman, may isang bagay pa rin na pinanghahawakan ng leader ng Rusya, mga missile at drone strike. Batay sa Kyiv Post, malaki ang itinaas ng Rusya sa kanilang mga drone strike sa Kyiv, Odessa at Dnipro nitong mga nakaraang linggo. Noong Hunyo 29, binasag ng Rusya ang sariling record sa pinakamalaking missile at drone strike laban sa Ukraine mula nang nagsimula ang digmaan ni Putin. Nagpakawala ito ng 537 mga projectile sa Ukraine nitong katapusan ng linggo. Napigilan ng Ukraine ang karamihan sa pag-atake. Ayon sa kanilang hukbong panghimpapawid noong Hunyo 29, na-neutralize nila ang 475 sa 537 na paparating na target kabilang ang mga drone at missile sa pamamagitan ng direktang pagharang at electronic warfare. Ngunit hindi ito sapat para mapigilan ang pinsala. Isa sa mga piloto ng F-16 ng Ukraine ang nawala sa pag-atake, pero napabagsak niya ang 7 projectile ng Russia bago siya namatay. Nagawang salakayin ng Russia ang ilang lungsod sa Ukraine, bagamat patuloy pang tinataya ang kabuuang lawak ng pinsala. Matutuwa si Putin dito, ngunit ang pagdami ng mga pag-atake ng drone at missile ay sintomas ng mga pangyayari sa labanan sa lupa. Kahit na malaki ang pinsala ng mga ito, hindi nila kayang sakupin ang teritoryo.
Ang mga sundalong Ruso ang may tungkulin na gawin ito ngayong tag-init. Nabibigo ang mga Rusong sundalo na makamit ang mga layunin ni Putin para sa kanila. Sinusubukang takpan ng mga pag-atake gamit ang drone at missile ang kabiguang iyon, ngunit ito ay malinaw para sa lahat. Napatigil ang pag-usad ng Russia sa Sumy. Hindi nakabuo si Putin ng sapat na lakas para makamit ang gusto sa Donetsk. Ang malakihang opensiba ng Russia ngayong tag-init ay pinalalaki lang at lalo pang lumalala ang sitwasyon para kay Putin habang pumapalpak ang kanyang opensiba ngayong tag-init. Kailangan din niyang harapin ang mas matitinding pag-atake ng Ukraine laban sa Crimea kaysa dati. Panoorin sa aming video kung paano unti-unting nililigtas ng Ukraine ang Crimea. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang video tungkol sa mga kabiguan ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Salamat sa panonood!